Magandang buhay, mga mamshis, mga katinderang nanay. So, ayan, meron din akong i-flex sa inyo. Ayan, pati mga ganito, nagtitinda kami. Ayan, panty. Short collection, kunana jay. Ayan, different color. May brown, may gray, maroon, and then pink. Tapos, ganito siya. Ayan, ganyan siya. So, kumuha tayo ng 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Next item, ayan, ganito. Ganito naman yung design niya. May pa ano siya dyan. Ayan, o di ba ang ganda? Tapos, may color green.
600.
Ayan. And then, purple. Gray. Gray ba to? Tapos, blue. Ayan. Maganda nga yung sa likuran niya, yung mga ayaw sa maliliit na ano, na panty. Ayan, maganda to. Bagay to sa inyo. Ayan, may brown. Oh, so yun lang ang color nito. Tapos, ibang style naman ito. Ayan, so yung in-order ko ngayon is pang sa ano, mga mothers na ayaw sa maliliit. Ayan, so ganito naman siya. May color black. May maroon. And then purple. Tapos blue.
Light pink and then dark pink. So, ang pangalan nito ay Litiyang. Litiyang. And then, meron naman tayong ibang style. Ang pangalan naman nito ay CL. Ano to? Colors? Coloris? Ano to? Galo? Galo. <laughs> Basta yan, CL naman ito. Ayan. May design design siya na star. Black. Yellow.
Seven? Seven?
Pink. And then, green. Tapos, ayan, peach. Peach ba yan? And then, pink. Last one. Ayan, so ito naman is parang suin siya. Ayan. Yan. Bango. Parang suin siya, pero ang pangalan naman niya is Vivian.
20.
Ayan, Vivian naman yung name niya. Ayan. So, yung parang sa mga aunties, lolas, ganyan. <laughs> Pero gumagamit rin ako ng mga ganito, yung covered lahat ng ano, puwet. <laughs> Ayan, yellow. Peach. Pink. Green. And then, light purple. Ayan. So, sa mga gustong bumili, ilalagay, nandyan sa description yung link. Ayan.